Boss Pablo, ano masasabi mo?
Sakay, sakay, sakay. Alam ko na, magugulo na, magugulo sa kabila.
Nagugulat ang kuya. Nagugulat na.
Nagugulat ang kay Jeff sa iyo.
<laughs> Ah, nagugulat ang ating idol oh.
Sabi ko,
Wow, magic!
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my
Yo, what's up mga katakbo? Good afternoon po sa inyong lahat. Ang oras po natin ay alas kwatro. Eksakto po ng hapon. So, nandito po kami ngayon sa court at pumarada po kami. May liga po ng basketball. At shout out sa butihin naming kapitan na si Kapitan Byron Bayas, dating Ginoo. Yan po. Nandiyan po yung mga player. Ayan, nandiyan ang mga player. Nandito po si Ahas. Si Jerome Ahas. Dito si Ahas. Hmm. Yan po ang ahas. Oh, ang ahas tuloy. Kita niyo naman, oh. Oh, bago pumasok. Saka po walang ano. <laughs>
Pare, may pag...
Oh.
Idol.
Oy pare. Shout out. Aba, ah, pare, nandito ka na pala eh, hindi ka nagkapakita eh.
Sinasabi ko naman si yung napatay kong tatlo, hindi na nakabawi. Sampung taon nakakulong.
<laughs> Aba. O sumali ka ba?
Are. Oh, sali.
Oy, may tugtog. Hmm. Mga player oh. Andito si Konsihal. Grabe, basta ganitong liga maraming tao. Oy, shout out oh, ang mga magagandang muse. Hmm. Wow! <laughs> Ang sexy. <laughs> Hmm. Kita-kita nyo naman yung mga nagagandahan mga views. At ito po ang pinakamagandang views namin. Oh. Oh. <laughs> Rarampa, rarampa yan mamaya. Oh. Mm.
Tagitan kayo dyan na
Mm. Butso, kasali pala sa forty above. Mm. Hindi pala si Pareng Talsik, mga kulay puti.
Tama ko vlog. Good.
Upo kita, upo away.
Aba. Oh. Ayan po si Hershey. Shout out. <laughs> See? Sexy. <laughs> Ah. Magpahinga ka lang dyan at pinagpapahinga ka ng iyong manager. <laughs> Alright, at syempre, pupunta na tayo kila Boss Pablo. Yan, uh, tinihintay na tayo at maraming maraming salamat ulit kay Paring Julius Mendoza from Spain. At nandun din si Kabugoy. Apa, ang ganda Felicity ah. Oh, naka-uniforme din eh. Nandito na tayo kila Boss Pablo, no. Yan sa uh, Kabunuto. At syempre, sila Kabugoy nandito na, makakasama ulit natin si Boss Pablo, sila Steph, si Katuba. Ah, makakabalik, nakabalik ulit tayo muli dito sa lugar nila. Uy, ang ganda oh. Ayun yung service nila. Hmm? Kaliwalas talaga dito. Parang sa uh, Kalakadin. Malamig yung simoy ng hangin. Palibasa nga, uh, mapuno din dito. Mapuno. Hmm. Dito ang lalaki ng tilapia at saka bangus. Oh. May mga sulpong pa dito. Ayan. Dito na ata sila. Hmm. Uy, nagsusuka. Hmm. Noy! Nagsusuka.
Marunong ka talaga makamoy. Luto na ang tapa, crispy pata. Sakto-sakto ang dating mo. Ayun oh.
Ah, hindi. Nag-ano kami. Kakatapos lang ng parada. Katatapos lang eh. Wala si paring Tolit sa sumama.
Bakit?
Ewan ko doon.
Kaya hapon na ba naman?
<laughs> Hindi, maaga pa. Sabi ko nga din kay Kabugoy, maano lang ako. Paparada. Ayun oh. Oh, cute oh. Hmm.
Oh, Doc, sanay na.
Kato ba? Oh. Ay, kato ba?
Alam kong nandito ka na, kaya hinain na namin yung pata.
Hmm. Aba.
Oo.
Ako'y ano eh, nahihiya lang kay paring Julius.
Bakit?
Chat-chat na sana ako <laughs> sa, sa susunod na lang.
Bakit? Tutuloy ba tayo mamaya?
Ay, ha?
Tutuloy ba tayo?
Hindi tutuloy. Ay, kahapon na nga. Eh, di ba kakatapos lang ng parada?
Oo.
Sige, isang araw na lang kaya. Tapos nagchat si paring Julius. Anan mo si paring Tolits.
Ah, wala, naluto na.
Hmm, ano na?
Oh, kakain na kaya.
Ano? Pata.
Ah, dito na si Rigondox. Kakain na yung mga siguro eh.
Ginayat na ni Boss Pablo. Maraming salamat ulit kay Boss Pablo.
Parang Julio, shout out.
Mm.
W.
Maraming salamat para kay Paring Julio. Sa sunod siguro parang buong kita. <laughs> Pero ang sarap.
Kompleto pa oh.
Mm.
Salamat ulit kay Boss Pablo.
Crispy.
Si Steph nandun na. Nilalaro niya yung mga aso.
Ano ba? Eh, si Gagamboy.
Mm. Gamboy. Mm.
Hindi, yun.
Siya dere oh. Pata. Ay, ba?
Ito kayo.
Oh.
Pata oh.
Wala ka bang pupuntahan yan? Nagagawa nga ako ng bangka. Mga one hundred square meter lang.
Right, at nagluto si Boss Pablo ng ano ito, pre?
Para lang sila may... Pero mo, lagi silang
Crab and corn.
Crab and corn.
naka-hotel. Sabi ko nga eh, kaysa punta na punta lagi ng hotel sa bahay ko na.
Ayan.
Eh, naiiyak kami sa ka.
Dito pa rin kami.
Naiiyak sabi ka. Tignan mo, tatlong araw sila nagtanggaw dito.
Hindi na pa rin Kabugoy at ang mga tropa. Nandiyan si Steph, si Gagamboy.
Sabi nga sa akin ng yung babae, babae talaga. Yung, yung manager ng bangka, sabi sa akin eh.
At thank you so much ulit sa mag-asawa ni Steph at ni Boss Pablo.
Kaya ibabayad ko sa, palagay mo ng, eh, ang bayad niya sa isang gabi sa hotel eh, hanggang maghapon eh, palagay mo ito mga seven hundred.
At talagang welcome na welcome po kami dito. Shoutout po sa inyong lahat.
Three days sila. Di mga nasa tubo na.
Maraming maraming salamat po sa lahat ng suporta nyo po sa akin.
Tubo na three days. Pero eh, pupunta sila dito ng Biyernes, ng gabi.
Siyempre yan, nandyan din si Katuba.
Naka-check in yan hanggang linggo na ng gabi yan.
Suportahan din natin si Katuba. Hmm.
So, pero kami, mag... Wala, di, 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 sabi sa, di ko ito na, magugo na.
Alright, kaya mga katakbo, nanonood kami ng update ng ating idol Japer Sniper.
Kabila, hinuro niya ito naman sa akin.
At siyempre, nandito pa rin kami sa Kabunutan.
Sabi sa akin ng gwardiya,
Ano?
gutom na ito ng, ng mister Mo.
Boss Pablo, ano masasabi mo?
So, sakay, sakay, sakay. Sakay. Alam ko na, magugo na, magugo na sa kabila.
Nagugulat ang kuya.
Nagugulat na?
Hindi, nagugulat ang Kuya Jeff sa
Sakay.
<laughs> Ah,
iyo eh.
Binigay na sa akin, inisisa sa akin.
nagugulat ang ating idol, oh.
Number three.
Sabi ko sa sakay,
Ah.
Kahapon, si Rigondox ay nakaipon ng two hundred twenty-six dollars.
ano, sakay ka na. Go na ito, binigay na sa akin ni Sisa. Hindi na ako to. Kala ko yun yung kasama, hindi na.
Ah.
Dahil naawa nga sa akin na.
Ngayon,
Di ba nito?
May ten thousand agad.
Sabi ko, alam ko na ito.
ang naipon ni Rigondox ay
three hundred.
three hundred thirteen dollars!
Oh, sabi ko na three hundred eh.
Ang galing ah.
Wow, one hundred dollar.
Apa? Ano?
Dagdagan eh. Kaso lang, hindi niya pa talaga kayang habulin si Kahoy.
Pwede na, pwede.
Si Kahaw! Hindi mo mahabol. Hindi natin mahabol si Kahaw.
Ah, di mo pala kaya habulin.
Oh.
At sa peso, si Rigondox ay meron ng eighteen thousand three hundred.
Habulin mo. Malaki ba lamang sa iyo ni Kahaw?
Ayan, ayan, sunod si Kahaw dyan.
Aba!
Sa'yo three hundred.
Kaya alam nyo, oh, meron ka ng eighteen thousand.
Ba?
Aba, eighteen thousand na.
Oh, may eighteen thousand ka na pala.
Natin nung mga nakaraan, ano eh,
Ano eh?
Aba, Steph, pang tatlo na tayo.
Hmm.
Good, good, good.
<laughs> Ano, masasabi mo, pang tatlo na tayo.
meron kang malinis na fifteen thousand.
May eighteen thousand ka na pala eh.
Ngayon, fourteen days pa lang, meron ka naman eighteen thousand.
Laki ng dagdag.
Ano ka to ba?
So, times mo yung
Alright.
Patuloy lang, patuloy lang.
construction mo na, no?
Patuloy lang.
Ano sinasabi sa iyo?
Salamat sa suporta.
Mapapalaban kayo ngayong January.
Naku, papalabang.
January, bagsak talaga.
Paktay tayo, January, mapapalaban ang Magic Flex.
Ah, six di di bale, six, ano ka naman, six digit ka naman ngayong taon eh. Ngayong buwan eh.
January, yeah.
Mapapalaban daw.
Mahirap talaga pag, pag umaasa sa vlog, lalo pag kung ganyan lang ang inyong mga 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 um,
Sabi ng Kuya Jeff, ang isang buwan mo daw sa construction, fifteen thousand.
Oo nga, tama. Oo.
Ay ngayon daw, fifteen days pa lang, eighteen thousand na.
Oo nga.
naipon lahat ng Sword community, no?
Sabi.
Tama, tama.
Naipon lahat, napunta doon sa mga challenge.
Ano, no, yan ang masasabi mo sa mga ano natin.
Yung iba, babalik
Pantatlo na tayo.
Ako, Skyflakes.
sila sa akin. Pero yung mga
<laughs> Pero yun nga, uh, salamat sa mga silent viewers, sa lahat ng mga sumusuporta, sa mga hindi nag-skip. Siyempre kay Boss Pablo,
kaya iba,
Ay, welcome.
kay Steph, yan, sa lahat nandito, kay Katuba, kay Paring Kabugoy, yan, uh, tayo kasama natin yan sa pag-vlog, si Paring Kabugoy, kinakin. At sa Team Kapanalig, thank you so much sa inyo lahat. Alright, nanonood pa rin tayo, no?
ang ating number two ay walang iba kundi si
Ba, yan pala ngayong, yan pala ngayong ano,
Kahaw, si Kahaw pare.
Kahaw pa rin!
Si Kahaw, ilan lamang?
Kahaw pa rin.
yan pala ngayong karibal.
Oo.
Kahapon, si Kahaw ay nakaipon ng three hundred seventy-two dollars.
Aba, mukhang malaki ang habulin mo.
Ko malaki, malaki ang hahabulin natin kay Kahaw.
seventy-two ang habulin mo.
At ngayon, ang naipon ni Kahaw ay
four hundred na yun.
three hundred ninety dollars!
Almost one hundred dollar ang habulin mo.
Medyo kulang pa ng mga...
Kulang-kulang one hundred dollar ang habulin mo.
one hundred dollar.
December thirty.
Kaya-kaya natin yan.
Balik kayo ng December thirty.
<laughs>
Tandaan nyo ha.
Ilan ang sa'yo? three hundred
Lagay niyo sa calendar. December thirty.
thirteen.
Ilakad mo na.
thirteen sa kanya.
Isagad mo na.
eighty.
Yan.
eighty.
eighty dollar.
Ah, eighty dollar.
Thank you.
May magpalipad sa atin ng mga <laughs> dalawang daan dolyar ngayon.
Hindi kilala ng pre, hindi pre, pre.
<laughs> Alright.
Kilala, kilala, kilala tayo nung hindi pa hindi pa hindi pa nagbablog ito si Jafar tsaka ikaw.
<laughs> Ang ganda ng update dito. Ang ganda labanan dito bukas na. Kaya na.
Titignan ko kung nagbubukas ang Gcash ko.
Kailan kailan ka sa sa bilyam sa ano sa
<laughs> Kaya ganda labanan to mga katakbo.
hindi lahat yung mga driver.
Andito tayo ngayon kina Boss Pablo. Ayan yung
Lahat yung lahat ng yung, yung hindi pa na,
Wala pa, wala pa man.
sumuporta sa akin, si Boss Pablo.
hindi pa di ba hindi pa nauso yung mga yung mga mag-vlog vlog vlog ganyan.
At siyempre, ang Team Kapanalig, si Parang Kabugoy. Dito lang naman ako, paikot-ikot lang yung vlog ko.
Si
Si Steph, nandyan.
twenty-two thousand eight hundred.
Ang galing.
oh. Oh, kaya
Yung mga katakbo, siyempre ako na lang na natira dito. Si Kabugoy umuwi na. At siyempre ito si Ken nag-abala na naman. At hinahina na naman tayo ni Boss Pablo ng talitis ng baboy. Thank you so much ulit kay Boss Pablo. Siyempre, ang mga supporters natin dyan, si Kangiti andyan para sa atin, si Boss Pablo, si Gagamboy. Thank you so much. Time check lang tayo mga katakbo. Ang oras po natin ay nine oh one na ng gabi. Siyempre nandito pa rin po tayo kila Boss Pablo, kila Steph. Siyempre, grabe ang pasasalamat ko at nandito sila sa suporta kay Kabugoy at kay Steph yan.
Welcome, kuya.
Kay Gagamboy.
Sa mga tropa natin, siyempre kay Boss Pablo, na walang sawang sumusuporta sa atin. Nandyan lagi yan.
You're welcome always.
Thank you so much, Boss Pablo. Siyempre sa Panginoon, thank you so much sa inyong lahat.
Ano? Ang
At nandyan sa mga hindi po nag-i-skip ng ads, maraming salamat po. Yan, at pauwi na tayo ng Bukana. Yan. Andito tayo. Let's do. Uwi na tayo. Magkita-kita na lang to tayo bukas. Tutuloy natin itong vlog na ito bukas. At hindi tayo masyado nakapag-vlog. Salamat din kay paring Julius Mendoza. Yan pare. Salamat kay paring Julius Mendoza.
Parang Julius, thank you very much. I love you very much.
Alright. Alright, at ready na tayo. Uwi na tayo. Boss Pablo, thank you so much.
Ihatid ko na sana si Rigondox kaso wag na daw eh.
Maaga pa, nine pa lang eh.
Sige.
Salamat kay Boss Pablo. At syempre sa lahat ng mga tropa na nandito, thank you so much. Ay, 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 nagkakagulo na sila. Thank you so much, Steph.
Bye-bye, Kuya.
Ah, thank you so much sa inyo lahat.
Ingat.
Ah, shout out. Alright. Salamat, salamat sa inyo lahat. Boss Pablo, kaya ko to kasi maaga pa.
Ah.
Pero pa mga eleven ito, hindi ko na to kaya. Eh, talagang gigisingin ni Boss Pablo si Katuba. <laughs> Kumare si Boss Pablo, eh. Hatid pa ako ni Boss Pablo. Sabi ko, ah, kaya ko, ang aga pa naman, nine pa laman. Kaya ko kasi may mga, ano, nababalita dito na. Na nangahampas dito sa Balitigay, dito sa paglabas.
Uh, nangapas.
Pag-alangin ng oras po pag umuwi. Kaya,
Huwag kang matakot kasi kami yung nangahampas dyan. Kasama mo naman kami.
<laughs> ah, karap ko na pala yun nangahampas!
<laughs> Joke lang.
Hindi, joke lang po yun. Uh, thank you so much talaga sa kanila, sa mainit na pagtanggap ng mga katakbo. Siyempre, sa inyong suporta. Thank you so much.
Ingat, ingat.
Steph, salamat ulit.
Bye-bye, Kuya. Ingat.
Bye-bye, bye-bye. Tara, biyahe na tayo. Let's go. Nandito na po tayo sa bahay. Yan, at maraming salamat po ulit kay Boss Pablo at syempre kay paring Julius Mendoza at kay Steph, kay Solian, kay Mamampa T V. Thank you so much sa lahat na nagpakulay. Sana nga uh, makahabol tayo sa pa-challenge ng ating Idol Japer Sniper. Syempre, sa ating Idol Japer Sniper, abangan nyo yung rides namin nila Idol, nila Kabugoy. Maraming maraming salamat sa suporta. At syempre, nandito tayo. Diyan si Paayay Pet at si Matepu at Antinine. Siyempre, ang kampare natin Pogi, naayos yung kanyang palikpik ng bangka. Oh.
Talagang ready na paring lumaot.
Ha?
Bukas ready ka na talaga. Doon natutulog o dito? Ang alis ay umaga na.
Dito na lang. Wala tayong makakasabay dun eh.
Oo. Pwede, pwede nga sa umaga na. Pero uh, ano ko sana nga maka ano, pag uh, inano sa idol, sinipag mamayang bumayahe, naku, hindi makakalaot. Pero pag hindi, lalaot. Ano? Nagputok-putok.
Hindi.
Ari na may wala eh. Ah, meron din.
Hindi, kulang yan.
Oh.
Hindi, hindi naman yung putok.
Ah.
Kulang niya yung tuklap lang.
Ah, tuklap lang, inanuhan mo lang para hindi na lumaki na.
Oo. Oo.
Oo.
Ano ba tayong ginagawa? Di ba na
Lalaki ng alon niya yun, wala makalabas dito. Sa mga tiga Bukana na fisherman. Mm. Ano? Wala. Pero dun sa Balaytigue, mga nakakalaot sila tugilig. Dito po kasi sa amin, pag humangin ng sabalas, talaga nagkakaalon ng ganyan. Sa Balaytigue, walang problema sila kasi hindi umaalon doon. Yun, oh. Punta muna tayo mga katakbo ng bayan at bibili tayo ng pangulam natin. At iluluto nga natin, no. Bibili tayo ng gulay. Bye-bye! Uh, let's go! Nandito na tayo sa bayan at syempre bibili tayo ng tubig na paninda ni Carmina. Kasi nga may liga ngayon sa amin. Yan, at magtitinda-tinda doon si Carmina, soft drinks at saka tubig.
Oh.
Saka coke. Ano?
Ito, one eighty.
Ano?
Babalikan na lang namin ha, kuya.
Ah.
Aring garne, ayaw mo ng mga garne.
Ayan na lang.
Sana ganyan yung mga anong inano mo.
Ito ay, mabili ito ngayon eh. Ah, one thirty-seven divide twelve.
Mga royal na ganyan.
Tubo ng eleven. Ito. forty-one point forty-one.
Ano? Kung dinagdagan mo yun, mabili yun eh.
Ari na nga, yan na, ari. Kasi hanapin ng mga yan mismo, tsaka ganito.
Ayaw muna.
Ano, resibuhan pa?
Ah, kuya, resibuhan niya na.
Alright. Fruit soda, coke, at ano ito?
Citrus.
Citrus at tubig. Alright, syempre nandito tayo sa pagawa, no, dito sa Motor Arts at ito pinagawa natin yung ating motor para kondisyon siya pag biyahe natin nila idol sa Baguio. Yan, pinapalitan na rin natin ng disc at saka brake pad. Tapos ipa-change oil na rin natin para kondisyon na kondisyon siya. Hmm.
Ito pala. Alright. Siya yung mekaniko ko talaga, sa kanya ko lagi pinagagawa ito si Graydox. Tapos after natin ma-change oil at mapalitan natin yan. Uh, okay na yung disc niya nga at saka brake pad, ipapalinis naman natin.
Kaya na, pagka... Baka yun na ano,
Ah. Ito na mga katakbo yung gagamitin natin na langis. Ayan po. three thousand four hundred forty Motul. Tapos yan, yung filter niya. Pinapalitan na rin natin. Yan, uh, ikakabit na yung filter niya. Mamaya yung langis. Motul. Natin. Linis na. Yan ang mga ginagawa dito. Dito rin, dito rin mga katakbo nagpapagawa sila Kabugoy. Yan o. Villaluna Motorcycle Park. Isang litro yan na, sakto na. One liter. Okay na. Kondisyon na kondisyon na yan si Graydox. Tapos nito ipalinis naman natin. Hindi na natin pinakarwas mga katakbo at yung doon sa karwasan na yung mga nakain sila. Lunch kasi. Kaya tayo na lang ang naglinis. Ano. Para ma ganda-ganda pag binayahe, malinis.
Linis natin, ha. Alright. Oh. Ano, sabunan natin yan. Hmm. Gwapong-gwapo na ulit si Graydox. Aha. Pogi naman si Graydox.